Yo! Good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. Hindi ako makatiis. <laughs> Hindi ako makatiis. Bakit? Kasi uh, ewan ko, binubugbog kasi nila to si Mariz Racal eh. Eh, although hindi ko pina, masyadong pinapaniwalaan yung statement niya, kagaya rin ng iba, na sinasabi nga daw na sinungaling daw siya, ganyan-ganyan. Pinipilit lang daw isalba yung uh, kanyang karir. Pero totoo naman na yung karir naman niya is worth saving, di ba? Kasi ang dami niya endorsements na nung bago pa mangyari yan. Ang dami niyang endorsements. O ngayon nag-uurungan dahil dun sa bad image na nakita sa kanya. Siyempre, yung mga brands na yan, gusto nila yung mga nag-endorse sa kanila, walang bahid. O sabihin ng may bahid pero konti lang. And guys, huwag niyo po palang kalilimutan, uh, meron tayong mga bagong videos ngayon sa B Fix YouTube channel, yung bago nating channel, no. Yan, maraming maraming salamat po sa suporta. 'Di ba? Eh, ang problema kasi, yung karamihan sa atin, no, pag nakita nilang mali, lalong-lalo na yung public personality, naku, bubugbugin nila yan. Naawa ko dito kay Mariz eh. 'Di ba? Na parang kung makapuna yung karamihan sa mga tao ay sobrang linis na nila. Samantalang behind the closed doors, di ba? Marami pa rin silang, marami rin silang tinatagong kalokohan. Yun ang problema dito, yung akala, yung iba akala mo kung makapang ano, kung makapang uh, usig sa ibang tao ay ganun-ganun na lang, di ba? Huwag kang mag-alala Mariz, kakampi mo ako, kakampi mo, <laughs> kakampi mo si Daddy Vinn. Pero yun nga, eh, sinasabi niya lumabas yung mga private video, private, private conversations, private na, private, private na yan. Eh, yun ay ano, kasalanan na yun ng isa, yung isang babae, which is, kaya lang naman daw niya nagawa yun dahil nga, na inaapi siya eh. So, parang bugso yun ng damdamin. Pag minsan ganun din tayo eh, pero hanggat maaari, pigilan natin kapag ganyan na ang bugso ng damdamin natin ay papunta sa, ka, pwede ka ng kasuhan. Kasi nga, ang balita nga, itong dalawa, no, ay, ay magkakaso dito sa ex daw nitong si Anthony Jennings. Si Anthony Jennings siya yung sisihin nyo. Siya ang sisihin nyo. Bakit? Kasi siya yung nambibiktima eh.
Oh. Dun sa dun sa dalawang babae, pareho silang kawawa dito eh, nambibiktima sila eh. Although itong si Mariz nga daw eh, may konting uh, uh, anong tawag dito? Um, kasama siya sa conspiracy. <laughs> Tama ba yung sinabi ko? Hindi ko, basta parang ganun, kasama daw siya sa conspiracy nung uh, mag na para lokohin yung ano. Kasi si Rico Blanco wala naman na sila, 'di ba? Sabi niya bago pa sila naging uh, magjowa nito ni ano. <laughs> Bakit ba sa akin yung ano? Hindi naman ako nang intriga. Ang inaano natin dito, ang tinutukoy natin ay yung yung lesson o yung mga pwede nating matutunan sa mga pangyayaring ito. Katulad ng iba, may mga nakikita ako, may mga friends ako na pag minsan may problema sila nung asawa niya, ipinopost niya sa Facebook. Parang gusto lang kasing ipahiya. Pero pag minsan, uh, pag ang ginawan mo niyan ay disi- walang magawa, kundi ano, yung walang magawa sa buhay at uh, para may magawa siya, gusto kang kasuhan at dun siya gagastos ng gagastos. Lako, lagot ka. Bakit? Kasi may mga taong ganun na na eh kasi iba-iba siyempre, may tao na ayoko maabala dyan, di ba? Pero may tao na pagbubuhusan ka ng panahon sa oras na ginawa mo sa kanya yung mga bagay na yan. Yung pagpo-post na lang, yung mga simpleng pagpo-post ng mga videos ng mga magnanakaw, medyo ingat kayo dyan, lalo na kung may bata. Halimbawa, magnanakaw bata, tapos ipopost ninyo. Halimbawa, naging pri- private sa'yo yun eh. Binidyohan mo, then nakita mo magnanakaw bata, ibinidyo mo, nasita mo, then sa'yo na lang yun. Kung gusto mo, di isampa, sampahan mo ng uh, uh, reklamo sa barangay kung saan siya nagka-problema o may problema o kayo nagka-problema. Pero yung ipopost mo sa Facebook para ipahiya yung bata or hahanapin mo lang halimbawa yung bata, hindi mo na siya makita, mali yun. Okay? Kasi ang pinakatamang step ay dalhin siya dun sa ano, sa kinaka, kinauukulan, sa kinak, kinakaukulan. Uh, ang maganda kasi ngayon, um, um, kala, eh, parang ano, mas mabilis na nating nakukuha yung mga information. Sa bilis ng uh, daloy ng information sa panahon ngayon, uh, mas matatalino na yung mga Pilipino, no? Bihibihira na ako makakita ng mga ganon, no? Paminsan-minsan na lang. Bihira, bihira na ako makakita ng mga nagpapahiya kasi nga delikado na ngayon. Meron na tayo <laughs> tinatawag na cyber libel, di ba? So, itong nangyari sa kanila, papunta ito doon. At saka yung tinatawag na anti-wiretapping kasi nga uh, palihim daw na kinuhanan. Isa pa yun, uh, huwag kayong basta kukuha ng mga information galing sa asawa nyo o kung kanino man na ayaw nilang ilabas, no? Kasi halimbawa, yan ay galing sa cellphones nila o mga gadgets nila, hindi mo yan dapat ilalabas, no? Hindi mo ipapakita sa mga tao. Uh, sa, sa oras na ipinakita mo yon sa mga tao at uh, ipinahiya mo sila, pwede kang makasuhan, di ba? Pwede mo sarilinin yon. O kaya kung gusto mo, aksyonan mo rin, di ba? May Lazada na. <laughs> Nagpadala siya yung Lazada. So, yun. Uh, yun yung lesson dito, no? Uh, yes, may mga pagkakataon, may mga pagkakataon na nagkakamali tayo. Pero, uh, yung mga pagkakamali na yan, uh, pwede rin nating baguhin sa sarili natin. Pero ang problema, kapag yung pagkakamali na yon ay ibang tao na ang nakikialam at ipinapahiya ka na at nabubuko na yung mga pinagagagawa mo, doon ka mag-iisip. Gaya nito ni Mariz na pinagsisisihan niya dahil sobrang tindi ng impact sa kanyang karir nung nangyari.